You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Ayan. From Shopee.
And I thank you for being you.
Ito isang relo. Unbox. Nag-unbox na ako. Nag- Nag-unbox na ako. Sa relo ito.
I'll be your best friend.
Ito yung laman.
I'll be your guide
Hirap ng nag-iisang ano, no?
whenever you need me.
Ay, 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 ay. Ito yung laman.
I'll be by your side.
Unboxing. So, ano daw ito dito yung cell, ah, ano na, connect sa cellphone mo.
I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
Tapos kung may tawag ka, pwede ka sa, sa relo mo sasagot. Kaya ito yun.
You're my sweetest addiction.
Ah, bubuksan natin ha.
You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Ito siya.
And I thank you for being you.
Bibigay niya sa akin. Order ng asawa ko ito kasi binili siya ng kanya ng
Been waiting for you all my life.
mga bata. Binili siya ng mga bata ng Huawei, mas mahal, six thousand.
You are my dream come true.
Ito, eight hundred lang daw.
You're the light in the dark and sad
Plastic pa siya ba?
Ito pala yung laman.
world of mine.
Ayun ang pulse niya, naka-plastic pa siya.
I'd be lost if
Hmm, may pa.
Sa pulse mo dito yan.
not for you.
Ah, oo, no?
Para sa B P, sa lahat.
And I love you more and more and
Pati sa exercise, meron daw yan.
Yung nakaano sa skin talaga.
more each day.
Oo. Sa ano mo dito.
I love you more and more and more, more than I can
Sa pulso para maramdaman mo yung ano.
Sa'yo yan, iayusin mo yan.
say.
Ako pang magayos.
You're my
Sige.
Hindi, sa'yo yan eh.
sweetest addiction.
Sa akin.
You're my strong.
Hello guys, yan atang
May charger, may charger din pala siya.
Ayan o, kawani rin para makita.
watch, health watch ko, bigay ng asawa ko.
O sige na, o, as- assemble mo nga para maano ko.
Yan, nagcha-charge siya ngayon kasi naglobat kahapon, di ko na-charge kasi,
Makita ko, para mabidyohan ko naman.
Ano nga symbol?
kaya yan.
O, paano mo i-attach yan?
Charging pa.
Yung instructions,
Ito,
So ito sa first,
basahin mo yung instructions.
i-attach mo dito yan, ganyan.
nag-charge kami ng three hours nito bago namin na binuksan para yan, yan.
Ito, isushoot mo dito.
Pwede siya sa Facebook, pwede siya sa Twitter. So, para siyang ano, touchscreen pa siya. Tapos, pwede mo siyang Bluetooth yan ha.
Po ako.
Pero, yan, magagana yung mga readings ng blood pressure mo,
Hindi, ginawa mo ng entertainin eh, kahit may ka-live-in ka eh.
Naging
ng heart rate
Diba?
sadya lang ko po kasi siya
mo, ng
Okay, naging sadya
ng para
sugar
lang mo.
madala ko.
Nung nakita mo, doon tayo sa
readings,
Charging.
realidad.
ah, kung diabetic ka.
Nung nakita mo na, doon mo kasi talagang hindi na nagustuhan.
Kailangan i-synchronize mo siya sa cellphone mo para dun mo siya
Yes po talaga.
Unang-una dahil siya ay
titingnan sa cellphone.
Tomboy po.
at
So, ayan, charging na muna.
Yung pangalan, saka yung panloloko po niya sa akin, talagang magkaibang magkaiba po talaga sa
Hayaan muna natin siyang makarecover. Pero kailangan pala all the
Facebook, may
profile pic, sa
time naka-cellphone.
Twitter.
So,
So tinignan
physical po niya.
ito yun, ito yung sa
mo ang
Pwede
cellphone ko.
panlabas din na
kang
Yan.
kaanyuhan.
Yes po.
Malayo na siya ka tomboy.
Yan dyan yung, ah, blood
Yes po, Carla.
Diba? Tapos hindi pogi.
pressure, heart rate. So, yan mga recordings niya.
Yes po.
So, kailangan,
Oh, kasi sabi mo
Tapos hindi daw
uh, right, right, fine.
magkaibang magkaiba eh.
Yes po.
Right, fine.
Saka, hindi, saka nagiging iba na rin
Right, fine yung
Yan, mga
po yung ano niya,
da-download.
kako.
yung the way na pakikipag-chat po niya sa akin.
So, yan, heart rate.
Lalo po siya nagiging sweet sa akin.
Yan yung sa sleep mo.
That's why na hindi
So, hayaan
Mo-monitor ka sa sleep
naman daw,
muna natin siya mag-charge.
mo.
So,
hindi naman po
Sa
yan na yung kabuuan ng app.
pwede kasi mamukha
exercise, yung parang
Oo.
Kasi may, may kalibing din po ako.
cardio mo, yan. Maganda siya.
Bakit ka naman biglang sumugod, Ate Nene, at nagalit?
Tapos, may oras, mayroon siyang steps, kung ilang steps na na, nagagawa mo sa isang araw, ganyan. So, ayan din, oh, ayan yung mga captures na ano. Kung nag-, magja-jogging ka, yan, monitor mo, i-on mo lang siya, pipili ka lang doon sa ano na, na. Kasi yung relo, mayroon siyang ano eh, na nagra-run ka, nagra-run, jogging ka, yun. Monitor din niya. So, ayan yung laman ng self sa relo mo. Kung paano siya mai-apply sa iyo. Kailangan mag-synchronize yung Bluetooth to. I-on mo lang yung Bluetooth ng cell, ng cellphone at saka nung sa relo mo. So, para mag-synchronize siya. So, ayan na. Ayan yung, yung ayan. Mga readings ng sugar mo, andyan din. Yung blood pressure, i-record nila dyan. Kung every, every day ka, every week ka mag-monitor, or every month, every year, ganyan, andyan siya. So, ayan, kilometer when you're running, cycling, ayan. By mag-cycling ka, bisikleta ka, ayan. Maganda siya. Kaya na ano ako, na-amaze ako dito. Sabi ko, kahit
Nali, nalipay mi good. <laughs>
<laughs> mura lang ito.